Ate, nagkamay ka na ah.
Ano?
<laughs>
Nagkakamay na ako.
Laman ti kita mo ano sa ay. Ramonan nyo. Bata ka di Baklaran eh. Tataray gilugan kita pinaparang pa.
Ante.
Kay klaro naman.
Ante.
<laughs> So, nagikabkaw.
Naglalawa pa eh.
Sige, Auntie Wen.
Ante.
Kwamot, kakanin mo't lang, Auntie.
Ay, karayan ko mamutin.
<laughs>
Mais tayo dyan.
Ayan.
Yes, mais, yes. Mais.
Ayan mga kanoypi, bali may pupunta na naman tayo. At naimbita tayo doon sa ano. Kung naalala nyo yung pinicture natin na isang apartment dito sa may Dilan Paurido. Pupunta tayo doon at dumating na yung ano, yung may-ari nun na si Ate Rosa Repolyo. Naimbitahan tayo na ano, may <laughs> kainan daw doon sa kanila. So kasama ko si Mrs. na pupunta. Tumawag na sila sa amin. At akala ko kasi hindi natuloy. Kaya hindi kami pumunta doon. Pero tuloy pala. Kaya tara. Punta na tayo. Ano? Punta na tayo?
Tara. Mainit.
<laughs>
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day. Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa apartment nila Ate Rosa Repolyo. Ayan. Tara ma. Nandun sila sa loob. <laughs> Ayan. Ayan ako banda nga tangay. Di sama.
Ate,
Hi!
nandito na kami.
<laughs> Hello, Deng! Kamusta?
Misis ko, ate.
Oo, si Noypi! Hello, mga kabayan! Si Noypi! <laughs> Ang ating vlogger ng Urdaneta. Manood kayo sa kanya.
Yan. Yan.
NOYPI VLOG.
Promote na, ate.
Nice to meet you, Adeng. Umay kayo, ti ah. Ito. Up!
Ito na, ate.
Thank you.
Ayan, binigyan pa natin ng sticker. Buti na lang dala pa natin, mga kanaypi.
Kaway, kaway! <laughs> Hello, Rick Rick!
Hello.
Buya. Hello. Pinapanood namin.
Ayan.
Ah, kabel mo to di, ano, tricycle.
Bangus.
What a big kulango.
Say hi! Oh, flying kiss, flying kiss, flying kiss.
Hello. <laughs>
Kiss.
Galing ah. <laughs> Thank you.
Hello, babe. Apo ko yun.
Apo niya, ante.
Apo ko.
Oo. <laughs>
Muta, baga muta.
Ayan pala yung asawa ni Ate Rosa. Ang pangalan niyo, kuya?
Bert.
Ayan, kuya.
Nagasidag ka launay ka nakakuha
Pahingi ng ano.
Kuya.
na.
Para ilagay ko din doon sa kotse ko sa
<laughs> Bigyan mo daw, ma.
ilagay ko doon sa kotse ko doon sa Milan para makita nila.
Yan.
<laughs>
Milan, Milan, Italy. Ayan. Shout out, kuya. <laughs>
Ito, si Kanoy. <laughs>
Uy,
Makakapunta na ng Milan, Italy yung sticker natin. <laughs>
Oo, ilalagay ko sa kotse ko. Yan.
Ayan.
Noypi.
Thank you, thank you, kuya. Hello po, madam. Ayan.
Taga-Urdaneta po siya.
Hello po.
Ay, nagmotor kayo?
Makita niyo yung YouTube natin. <laughs>
Tata. Ah, buya na ka na.
Ah, subscriber pala si ate.
Yes.
<laughs> Thank you, ate.
Taga-Kuldet.
<laughs> Antay.
Subscriber po ako ng Noypi.
Antay. Ne, makita na.
Dito kami
Mabuyan to niya TV.
Ano, di
Kapatid pala nila.
Sa Milan din si Noypi, di agbablog, di ko, di agbablog.
Hello.
Ayan. <laughs> Yan. <laughs>
Da kape.
In-request ko di rabi eh.
<laughs> Anak di ba?
May iliwag, ina. Manang mo yung batang ko. Ganda naman nag-ipa. Ay na, di kang
Mapipila na si Mrs.
Tagi ko marimar ko.
Anak niyo pa yan. Oo.
Oy, niya.
<laughs> Kain na.
Allora, e questo la mia.
Huli ka. <laughs>
Ikampay ti pansit na ah.
Ate, may mas.
Eh, masarap so, suso.
<laughs>
Yummy, yummy.
Ayos. <laughs> Kain tayo, mga kanoypi. Ate, nagkamay ka na, ma.
Ano?
<laughs>
Nagkakamay na ako. Hi! Kain tayo.
Masarap, ma. <laughs>
Kay mga si Dayo ah.
Ayan, mga kanoypi, marami din silang ano, Rhode Island dito. Tignan natin dito sila. Ang dami nilang Rhode Island eh. Yan o, mga kanoypi. Oh, pwede palang tanggalin ito. Ayan o. Ayan. Daming manok mga kanoypi. Ganyan sana yung ano, magandang paglagyan ng manok. Hindi na babaha. Naka free range talaga mga kanoypi, di ba? Ang dami. 80 plus daw yung binili na nila dito. 85 pieces. Kaso lang namatay daw yung iba eh. Yan oh, malalaki na eh.
Ang dami, no? <laughs> Nakaka ano na mag-alaga talaga ng Rhode Island. Sana may ganyan din tayo na ano, lupain na ano, paglalagyan, no. Ganda, oh. Yan yung bahay nila eh.
See in my, ano ba yun? Reels?
Yeah.
Stella Ramos. <laughs> At your service.
Yo. Taga saan ate?
Taga Kulit Asingan, Pangasinan, yun.
Yun.
Kami magkababaryo.
At itong aking magandang oh, na from Italy.
Max naman. Parehas na.
Oh, si Manang Eva Yalima.
Oo. Coldit.
Formerly from Kulit. Ay, vlog mo kami. Te.
Nasa YouTube na kayo niya. <laughs>
Ah! Maganda ba kami dyan? Sabay gano'n. Nakikita naman yung kararwa namin dyan.
Ayos na ate.
Ay, nasa YouTube, bye-bye. Samay. Naman kasi kita ano na samay. Ramonan nyo. Talagang batang lagi maglarang eh. Tataray gilugan kita tidak parang pa.
Ante.
<laughs> So, nagikabkaw.
Ante.
Naglalako ka eh.
Sige, Auntie Win.
Ante.
Kwamot, kakanin mo't lang, Auntie.
Ay, karawan ko mamutin.
<laughs>
Mais tayo dyan.
Ayan.
Yes, mais, yes. Mais. Ano, smart ng tiniwa ganito kay tao.
<laughs>
Oh, mais, mais.
Yeah.
Abagyan, makita ko.
<laughs> Ate, gawid kami mutan.
Ay, nadadaan dati yung danganan, ah.
Gawid kami mutan.
Ay, gawin kayo?
Wen.
Ah. Oh, dalugan nyo?
Dadalo kami tahor.
Ah, okay. Babi, okay. Okay ba lang?
Kuya, thank you. Thank you ah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you ate.
<laughs> Nay, datang ko.
Wen kuya. <laughs> Thank you. Makadano na na ko Italy. <laughs> Ay, tama. Naka-take out pa.
Oo.
<laughs>
Oo, thank you din.
Ante, gawid kami.
Manang sige, salamat sa
Paminsan to man, ante.
Ate.
Sige ate.
Bye-bye. Okay, bye-bye.
Bye-bye ate.
Okay. Thank you.
Thank you ate.
Thank you, ah. Thank you din.
Ayan, thank you. May pa-take out pa sila ate.
Merienda.
May take out pa si Mrs. eh. <laughs> Thank you, thank you so much kay Ate Rosa at sa kanyang asawa sa pag-imbita sa amin dito sa ano, sa kanilang apartment, Repolyo apartment. Ayan. Sa mga gustong ano, sa mga gustong magrenta ng bahay, ito, mga kanoypi, yung apartment nila. Ayan. Kontakin nyo lang sila, mga kanoypi, kung gusto nyo magrent dito sa apartment nilang maganda. Ayan. Let's go, let's go. Nandito na tayo sa amin, mga kanoypi. At masaya si Mrs., may take out. <laughs> Ito na.
Pagod. Mainit.
Nainitan daw si Mrs. So, thank you, thank you so much. Ayun, what's up sa inyo mga kanoypi? At nandito na tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong mga pangalan, mga YouTube channel. Ayan, basta mag-comment lang kayo sa aking mga ina-upload na video. Masya-shoutout yan mga kanoypi, basta ma-replyan ni Mrs. Thank you so much kay Mrs. Kanoypi na taga-reply ng comment para naisusulat na rin niya yung mga pangalan nyo at yung mga YouTube channel nyo mga kanoypi. Nandito na naman. So umpisan ko na na mag-shoutout sa inyong lahat. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron Dilion at Ate Cathy Dilion from California, USA. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayaka ng California, USA. Shoutout na rin kay Kuya Perdi Andrea from California, USA. Siyempre, shoutout na rin kay Kuya Ber Tongpalan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York City, USA. Ayan. Shoutout na rin kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from USA. Hindi ko kabisado yung lugar nila. Pasensya ate at kuya. At shoutout na rin kay Kuya Mario Saraga ng Italy. At shoutout na rin mga kanoypi kay Ernesto Arcillo. Shoutout sa'yo, sir. Shoutout na rin kay Gisjan TV Kabigkis. Shoutout na rin kay Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout kay Felipe Santiago from Pampanga. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Berna Binloan Manzano. Shoutout po. Shoutout kay Villa Quito. Shoutout kay Viva Lola Vlogs.
Shoutout kay Ate Linda De Leon. Ayan. Shoutout na rin kay Ate Linda Valdez Vizcaino from Canada at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Ingat-ingat dyan at ate at kuya. Shoutout na rin kay Mikti TV. At syempre sa kanyang asawa na si Cherechen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Junior Supangan. Shoutout na rin kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout na rin kay Romel Moreno. Shoutout na rin kay Salvador Family in Scotland. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga sir, ma'am, at sa pamilya nyo. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout na rin, mga kanoypi, kay Bro Louie RN. Shoutout na rin kay Roger Hilario. Shoutout na rin kay Our Simple Way of Living. Shoutout na rin kay Ed Borja. Shoutout na rin kay Lou Soriano from Saudi Arabia. At syempre, shoutout kay Papa Joe Vlogs ng Australia. Shoutout na rin kay Yo Vlogs ng Taiwan. Shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo ng Pagudpud, Ilocos Sur. So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat na naman, mga kanoypi, sa suporta nyo palagi. At thank you, thank you so much kay Ate Rosa Repolyo sa pag-imbita sa amin ni Misis na pumunta doon sa kanilang lugar, sa kanilang bahay, at nakikain kami, mga kanoypi. Thank you, thank you so much, ate at kuya, sa pag-imbita sa aming mag-asawa. At dito ko muna tatapusin, mga kanoypi, itong vlog na to. Maraming maraming salamat at kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.